Magandang hapon guys sa inyong lahat. Napakaganda po ng tanim po ng aking kaibigan ng mga bougainvillea. Ayan, oh wow! Sobrang ganda! Namumukadkad sa ganda, oh. Ayan, oh. Oh. Alam mo sana kung sa bahay may space lang, bibili sana ako kaso walang na wala na space talaga doon. Ayan, ang ganda-ganda, oh. Wow! Wow! Talaga naman. Ayun pa. Oh. Wow, ang ganda. Oh, white na white. Oh, tingnan niyo maigi, oh, 'di ba beautiful? Summer na summer na talaga kaya nga nagpapakita na sila. Alam niyo guys, sa mga bougainvillea, sa summer lang ito nagpapakita talaga. Ala, ayan kulay yellow. Oh, ito oh, ang liit pero variegated ito. Wow, ang ganda. Ganyan na ganyan talaga no, oh, saan ka pa, oh. Wow, napakaganda no. Match na match talaga sa aking damit. Ang damit ko ay makulay din na maraming <laughs> bulaklak, blue. Diba, ayan, napakaganda, oh. So beautiful talaga. Oh, diba? Sabi ko sa inyo eh, ito talaga na lang. Talagang nagustuhan ko, oh. Oh, diba? Sobrang init na at nagkaroon tayo ng pamaypay. Ano naman yan. Oh, andito tayo sa along the highway sa classmate ko. Diba? Oh. Oh. Ayan, napakaganda talaga, oh. Ayan guys, oh, napakaganda. Alam mo ba, pitimini po ito na bougainvillea. Alam niyo ba guys, kung meron lang sana ako sa bahay na malaking space, maglalagay talaga ako ng bougainvillea. Kaso, ang space ko naman, di ba, kitang-kita niyo naman, ay napakaliit lamang. Kaya, hindi talaga ako makapagtanim. So, meron din silang yellow bell. Wow! Hello, yellow bell! Beautiful. Oh, adenium din sila, oh. Alam mo, gustong-gusto ko talaga yung bahay ko ay maraming mga bulaklak. Kaso ako, ay prepared ako doon sa maraming, ah, yung leaves lang, mga dahon. Pero gusto ko rin talaga sila sa mga bulaklak. Hayaan nyo po pag ako ay magkaroon ng malaking bahay, so magtatanim din ako ng magagandang mga halaman. Kahit, ah, ordinary halaman lang, pero maganda sa paningin ng maraming tao. Dahil pag ordinaryo lang din, magaganda rin, di ba? Depende lamang yan sa pag-aalaga. So, ganyan, ganyan. Ang ganda, di ba? Oh, season na season talaga ng bougainvillea ngayon. Kaya maganda magtanim ng mga ganitong halaman. Kasi mabilis silang lumaki. Ayan. At napakarami talaga. Talagang, oh, kumpul-kumpul, oh, kung inyo makita, di ba? Oh, di ba? Ang ganda-ganda talaga, in fairness.